Hi guys! For tonight's dinner ay isang hot pot restaurant na naman ang ating susubukan. This time susubukan natin ng C&K 1989 Hotpot and KTV. So unlimited din to guys. May kasama ng drinks and ice cream yung kanilang unlimited hot pot. So yan yung price, 599 sa weekdays and from Friday to Sunday ay 699. Yan guys, ang ganda ng lugar, napaka-techno. Meron din silang rotating table for big groups. Ayan. Ayan, ito yung kanilang condiments area and yung mga nilalagay sa kanilang hot pot. So, ikaw na lang kukuha. Ayan. Yan yung mga choices mo ng ilalagay dun sa hot pot. Marami kang choices. Yung mga meat, i-request mo doon sa mga waiter. And may paper sa table kung saan mo i-check kung ano yung mga meat na gusto mo. Ayan, ang dami guys. May seafoods din. And ito yung kanilang mga sauces. Ayan. Ito nga pala yung kanilang mga options sa meat. Meron nga rin pala silang mga a la carte meal. Pakita ko sa inyo later. So ayan, ito yung mga usually wala doon sa pwede mong kunan ng mga ilalagay. Ayan, dyan yung mga beef, tas yung mga sauce, pwedeng mag-request ka or pwedeng gumawa ka ng sarili mo. Ayan, isusulat mo lang. Yan yung free juice. Ayan, ito yung kanilang mga meal or ready-cooked meal. Yan yung mga prices. Ayan. Okay, so luto na kami. Kita nyo naman guys, ang kapal ng beef. Ang dami nilang magbigay, hindi talaga tinipid. Kaya sulit na sulit yung ibabayad mo dito. Masarap din yung soup base nila. Ayan. Marami kang pwedeng ilagay. Sobrang na-enjoy namin yung pagkain dito at busog. Mabilis din yung service guys at ang babait ng mga staff. Okay. That's our review for C&K 1989 Hotpot. Thank you for watching and see you on the next videos.